Sino raw itong politiko na iniwanan sa ere ang kanyang jowa nang dumalo sila sa isang fiesta ng isang bayan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, pagdating daw ng dalawa sa event ay inakay na agad itong politiko ng kabarkada niya ring politiko. Nag-usap at nagkulitan daw ang dalawa at walang pakialam sa ibang taong nagkumpulan sa plaza ng bayan. Doon pa lang daw nalaman ng politiko na wala na sa kanyang tabi ang seksing jowa nito kundi naiwan sa lugar kung saan nagkita sila ng kabarkadang politiko. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.